Ganda.
Yan po ang isa natin taan, may huli po siya. Yan po. Isa natin taan, nakahuli. Ano kaya yan? Titingnan natin mamaya. Meron pa po dito isa. Pero hindi siya mikas. Bale, atin po kukunin natin huli. Yan, ito po mga katantan. Ah, mga kabasakal. Ano pong klaseng ibon ito? Ito po ang kanyang mata, ang pula. Ang ganda pong ibon. Yan po at ating kukunin. Ito po ay ating alagaan na lang at hindi po natin para katayin. Sayang po ang ibong are, napakaganda. At isang araw po, alpasan na po natin ito. Natutuwa lamang po akong makita sila. Pero ito po ay alpasan na natin sa isang araw. Mga katantan, ang ating pong hunting talaga ay labuyo, hindi po ito. Ating dadalhin po muna at ating pong ipapakita sa ating mga kasamahan kung anong klaseng ibon ito. Nanunuka pa. Hmm. Yan. Napakaganda ng kanyang itsura.
Yan.
Nahuni oh. Ang ganda ng kulay. Ito mo likod. Hmm. Napakaganda ng ibon. Ito po yung Emerald Dove. Hmm.
Ganda.
Ang ganda. Kaya ating kukunin.
Ganda.
Hmm.
Hmm.
Parang sili.
May yan nakakain din.
<laughs> Hindi ko rin kakainin. Lalakdawan na po natin. Naipit yata.
Dagaya natin din eh. Takbo mo. Takbo mo na. Huwag sa sagay eh. Hirap mo ka sa. Yeah, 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 yeah. Antay na eh.
Malayo. Madudulas ako dyan.
Pwede kang umahon doon. Hindi na ako dadaan.
Hala. Antayin kita din.
Hindi na naman sa ibabaw na rin mamaya. Kita naman kita.